Yo, what up sa inyong mga bad? So ngayon, it's a simple day again and marami nagtatanong bakit ang tagal ko daw mag-upload. Actually guys, kasi ang dami nating ginagawa ngayon and may mga ilalabas din kasi tayong music. Pero ngayong araw, isasama ko kayo kasi manonood tayo ng Deadpool versus Wolverine. Hi Keisha! What is that? Wow! What is that? Wow! Wow! <laughs> Guys, parang kailan lang baby pa si Keisha pero ngayon ang laki na. So, punta muna natin dito yung mga tropa natin sa taas kasi yung iba tulog pa tulad nila ganyan. Si Bon naman nasa kwarto, mamaya kasama natin yung manood ng Deadpool. Pero ngayon, dito muna tayo sa dalawang tropa natin na pinakapogi dito sa BG. Bossing!
Ano yan?
Mahilig ka ba sa Marvel?
Oh, idol ko yung Marvel, pre.
Boy, mamaya, premiere na ng Deadpool versus Wolverine.
Ganda yun ah. Sama ako, pre!
Ano boy, Deadpool mamaya?
Deadpool na mamaya, boy!
Kaso boy, parang di ako makakasama.
Bakit?
Wala akong pera eh.
Mag-trade ka muna.
Ay, oo nga pala, may pera pa ako doon.
O, di ba? Puta, malaki ka pumaldo sa expert option eh.
Maingay pre, baka malaman nila.
Ano yung expert option?
Boy, eto, si expert option.
Oy.
Ngayon, boy, dito kasi kami nag-trade ni Longba.
Uy?
Ayun si Longba, oh, yan.
Tol, basic lang yan. Makinig ka lang kay Young A.
Ganito lang yan, boy. Actually, marami siyang asset na pwede mong i-trade tulad ng gold, Europe dollars, USD, at iba pa. Napakadali lang dito. Ngayon, boy, papakitaan mo na kita ng trade. Nakikita mo yung wave na yan. Ngayon, pag pataas, buy. Pag bumababa naman siya, it means kailangan mo mag-sell. Mag-invest tayo dito ng 1,000. So, oh yan, umaangat na naman. Tulad yan, umaangat ngayon, magbabay tayo. Testing natin.
Ah, madali lang pala yan.
Oo, yan, magbabay tayo. Titingnan natin kung magkano yung makukuha natin.
Ayun.
Oh, isipin mo, boy, meron na agad tayong 1,800. 800 agad yung kinita natin, di ba? Sa trade pa lang natin sa una, boy, panalo na.
Oo nga eh.
Ayos ba? O, gusto mo ikaw, testing mo para maramdaman mo paano mag-trade.
Sige nga.
Yung tinuro ko sa'yo, pag pababa, sale, pag pataas, sale. O, intay mo muna yung bumababa.
Oo.
O, ngayon anong gagawin mo?
Pababa.
O, sale.
Ayun na.
Yan na, sinalin natin. Huwag kang tumaas. Yun, bumababa. O, bumaba na.
Bumababa. Ayun!
Oh, 1,800 1,800 ulit!
Uy, 1-8 na agad!
<laughs> 1,800 ulit, di ba? Boy, easy.
Ang bali.
1,600 agad yung kinita natin.
Madali lang pala yan. Paano ba mag-register dyan?
Magre-register ka lang, boy. Magsa-sign up ka lang. Tapos after mo mag-sign up, pupunta ka naman dito sa finances. Tapos kapag magde-deposit ka, pwedeng Mastercard, Visa, or GCash, Paymaya, GrabPay, Coins, at boy, Binance Pay.
Oh.
Ang dami mo pwedeng pagdepositan. Kapag nanalo ka na, tapos gusto mo i-withdraw, same lang din. Easy and fast. Sabi ko sa'yo eh, oh, gusto mo ulit matesting?
Sige nga.
Papakitaan ulit kita dahil kanina, 1,000 gawin natin 2,000 to. Wait lang. Oy, eto, mataas. Magbabay na tayo dyan.
Oh.
Oy, shit!
Oy!
Ayun.
Oy! Eh na, boy. Nanalo tayo ng 3-6. Meron tayong 1-6 na napanalunan, boy. O, di ba basic lang, pre?
Ayun, madali lang pala talaga yan.
Madali lang, boy.
Ida-download ko na yan para ako na rin. Simula na ako mag-trade.
Yan. Ano long? Tara na, bista tayo.
Tara na.
Bista tayo.
Ligong-ligo na ako, pre. Deadpool yun eh.
Tara na. Let's go! Boy! Ano, boy?
Boss! Bye!
Doy, ano, doy?
Ayos lang, Doy.
Tayo na, grabe yung porma mo, doy, ah. Parang Deadpool, ah. Boy, tara na, boy. Tayo na, na oras na, mali. <laughs> Ako na pala inaantay. Boy, malilate na tayo, boy. Tara na, boy, boy. Tayo na, angas ng datingan mo dyan, doy, ah.
Siyempre, Doy. Tangina.
Doy, angas ng datingan mo dyan, doy, ah.
BG, Provincial Edition.
Maangas yung papanoorin, Doy eh. Diba?
<laughs>
Maangas dapat tayo, Doy.
Maglalaban daw si Wolverine tsaka si Spider-Man.
Ay, mali.
Mali ba yun?
Ending episode papanoorin natin.
Ah, mali ba yun?
Ending ba?
Oo, ending, boy.
Hindi boy, kidding aside boy, ito na yung inaabangan natin eh, di ba?
Yan.
Ang BG kasi is Marvel Fanatics.
MOA, diretso na tayo MOA.
Kaya itong araw na to hindi natin palalagpasin na hindi natin mapanood to sa sine boy.
Omsim.
Kasi labanan to ng dalawang hindi namamatay.
So, paano yun, boss?
Oo, kasi boy, hindi namamatay.
Paano yun?
Pero G, alam mo ba yung pinagkaiba ni Deadpool pati ni Wolverine? Si Wolverine boy, napakabilis mag-regen ng mga sugat niya.
Oh?
Si Deadpool naman, parang alam yung sugat. Kunyari, pinutol ko yung kamay. Matagal pa, parang bumabalik sa pagkabata.
Ah, okay.
Kasi si Deadpool boy, kinuha siya sa kapangyarihan ni Wolverine. So mga boss, sa kasamaang palad, late na tayo kasi may merong talonggis na driver dito. Visit ka boy, kasalanan mo to eh.
Awit kay Makmak.
Awit sa'yo, kosa. Ano, tumatakbo sila yung mga tanga oh. Yung mga ninja oh.
Maganda pa naman intro ng Deadpool, tapos aabutan natin, nagsasaksakan na.
Kaya nga eh. <laughs> Boy, nakita ko na yung IMAX.
Dito daw.
<laughs> Dito daw, dito daw boy. Boy, dito daw boy.
Nagpag sa South, sa North kami manonood.
<laughs> Kaya nag-uumpisa na. Pwede pa post? <laughs>
Ano anak ng presidente? <laughs> Mamamatay na si Deadpool, wala pa sila.
Okay mga bad, papasok na tayo dito, nag-uumpisa na. Walang hiya. Utang ina. Okay mga bad, mamaya na ulit kasi bawal dito, baka mahuli tayo ah. G. <laughs> Bawal natin pakita, baka magbayad tayo 100,000.
Pre-owned vehicles, mother.
<laughs>
Fucking no.
Grabe yun, G.
Angas G.
Grabe yun, G. Grabe yung Enteng Kabisote.
Solid si Wolverine doon, guys.
Solid si Wolverine.
Tayo, pre.
Pero boss, tatanungin kita, boss. Anong rate mo para sa movie?
8 over 10.
5 out of 10.
10. 10 sa akin.
85.100.
8.5.
Ah, dahil madaming sabog. <laughs> At slow-mo. 8.
8. Parang hindi kasi ano, hindi siya satisfied na sabihin 10 eh.
G, kasi meron pa siyang the best part.
Oh, may the best part pa eh. Siguro may lalabas pa na pero yun yung pinakamaganda eh, no?
Tapos baka nandito siya sa Avengers.
Oo, no? Avengers. Bossing! Wala ba kayong nahalata, bossing?
May nahalata ako, boss. May nahalata ako.
Ano, bossing?
Tumaba ka lalo.
Bossing! Angas ba?
Isa ka ng tunay na G.
Parang ang linis-linis ko, boy, oh.
Laging presko,
Laging presko. Sobrang kong lamig, pati pawis nag-yelo. Don't hit the player, hit the game. <laughs>
Eh, galing mo talaga, galing mo talaga, pre.
Ipapakita ko to kay Bossing Bon.
Boy, magulat yun kasi napabilib mo yun sa mga piktura mo sa Facebook, ina-upload mo Tapos may ganyan kang bago.
Oo, ganun, anis, no? Ano ba may ganito pa ako, boy? Pero for sure, G, napag-post na ako nito kasi ang tagal na siguro, ang tagal ko kasi mag-edit eh.
Ang tagal eh.
Solid, oh. Solid, oh.
Ayoko sa babae
na para sa lahat. <laughs> Tawa!
Gangsta! Ay! Ay! Maji!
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 Boy, malinis ba ako tignan, boy?
Jim, gwapo mo, pre. Parang kang mag-music video.
Pwede ba yan ka dito?
Kalbo pa yan, te.
Ah, kalbo pa.
Ay, pogi ba si Tito? Ay, pogi! Tawa-tawa, kinikilig, boy.
Pre, ang angas ng buhok ni Young A. Huwag mong husgahan.
Freestyle.
Kamukha mo si Al James na tumaba.
Yun lang, huwag ganun, bossing. Okay nang Al James na lang, bossing.
Hindi, pre. Onting tangkad, onting payat.
Boy, Pumayat na yan, no?
kamukha mo na. Hindi pa, pre. Hindi pa. Nag-stomach in ka lang eh.
Alam mo, bossing, mataba man ako, pero cute.
Niwala kayo?
Oh, sige na, bossing. Magti-trade muna kami.
Mag?
Magti-trade! Trade? Oh, bossing!
Ano? Libre mo nga sa amin yan.
Sige dito, Mac. Papakitaan ulit nung nakaraan, di ba? Ang laki na napanalo natin sa trade. Pababa. So ito, unang trade natin ulit ngayong gabi, guys.
Pababa na, ibig sabihin na pataas na sunod.
Hintayin natin sell. Sell. Magtingin mo mag-sell tayo.
Buy tayo. Pataas na yan.
Hindi, pababa pa eh. Sell muna tayo.
Yun.
Yun. Yun! Uy! Doble! <laughs> Doble! Doble! Nakita mo yun? 6,300 plus, boy! 600, 600, 6.
Uy,
6,300 plus yung na ano namin, kinita agad namin.
ang lupit mo.
Ay, malupit to, boy.
Ang lakas mo pala.
Boy, isa pa. Papakita ko sa'yo para maengganyo ka. Isa pa, buy ulit tayo, buy.
Yun oh.
Uy, puta. Yun!
Saan ba?
Umaangat! Umangat! Angat mo pa.
Yan, follow mo.
Isa pa! Dalawang trade ko, G. Nagkaroon agad ako ng 6,600 plus. Ganun lang kadali, boy. Ngayon, may pambili na ako ng juice. Marami kang pwedeng gamitin na indicator dito. Tulad ng Bollinger Band, RSI, tsaka Alligator. Ayun yung mga indicator na makakatulong sa pag-trade mo. Kaya, mag-ano ka na, mag-sign in ka na sa...
Oh. Meron din pala dyan.
Oo, ano, mag-sign in ka na?
Oh.
Ayos, di ba?
Oh, sige, gagamitin ko yan mamaya.
Oh, uwi na tayo ng bahay. So, dito na natin tatapusin tong video na to and gusto ko lang syempre mag-sorry sa inyo kasi sobrang tagal natin maglabas ng vlog pero hayaan nyo, babawi ako sa inyo mga bad. And kung nakaabot ka hanggang dito, syempre huwag mo kalimutan mag-subscribe dahil road to 1 million na tayo mga bad, you know. Marami pa kayong aabangan sa akin lalo na sa music kasi maglalabas tayo ng music video next week. Tapos marami tayong i-release pa na kanta, mga nakabao na yan, na-record ko na rin yan kasi maglalabas tayo ng album. At yan guys, hanggang doon na lang. Let's go! Woo!